Sabi ng iba, kung gusto mo yumaman, maging madamot ka. Hindi maganda pakinggan sa una, pero maiisip mo, may katwiran naman pala. Maging madamot sa makabuluhang bagay. Hindi pwede yung bigay na lang ng bigay. Sa panahon ngayon, dapat maging practical sa buhay. Lalo na kung yung tao, wala namang ambag sa buhay mo. People will help you spend your money, but will never help you earn it. Kaya ang pera, pag-isipan mabuti kung saan nilalaan. Dahil pinaghirapan mo yan, hindi pinulot lang.